Nandito po ako at aking pinapaliwanag ang mga bagay-bagay na hindi ko dapat ipaliwanag, ngunit dahil sa datapwat, ay, di ba narinig?
Di naman narinig yung boses mo eh.
Si Robin! Nandito po ako ngayon at nag-uulat sa loob ng fourth floor ng Eunice Mansion. At ito po si Ate Marivic at ito naman si Ami Lou. At nakikita niyo sa aming hapagkainan ng pagkain na tawag na pagkain Pinoy. Opo mga kababayan, ito po ang mga pagkain Pinoy.
Ampalaya.
Ito ay ampalaya, ito ay nasi lemak, Malaysian po yan. Ito po ay manok ng bayan.
Ayan po si Amilo galing po sa Pilipinas.
Ayan po si Ami Lou. Yan. Si Bunny ho ang nagluto niyan. Huwag lumayo ka dyan, baka makita mo yung ano ko. Ano naman, ang liwanag ayoko. Sa mga manunod ng mga to, maganda po ako lalo na sa gabi. Kung nakikita niyo po ang mukha ko ngayon, ano po, naglagay ako ng medyo matte pack para mag-iba yung mukha ko. Sa gabi ho, gumaganda ako at nagtatransform sa isang napakagandang dilag. Kaya wag po kayo magtataka at sana po mga kabayan, suportahan niyo ang produktong Pinoy.
Ito po yung Skyflakes.
Skyflakes, Skyflakes, malutong, kahit na anong ipatong.
Ipatong.
Skyflakes, Skyflakes, malutong, kahit na anong ipatong. Skyflakes, malutong, kahit na anong ipatong. Ayoko na! Action! Alam niyo ba itong action na to?
Umaksyon ka agad.
Ito po ang action ng bayan.
Kung
Ay, check pala to. Ito po. Action! Pilipino ang may gawa nito, pero ba't mali? Panghapos, manyak. Oh my God, mali. Ito lang. Coke. Coke.
Sa Malaysia, Chuchachola.
Coke the generation. Malaysia Chocha Chola. Ano pa? Ah, ito ho. Color combo. Alam niyo po ba yan?
Kala ko mga kumbo kami.
Meron ba tayo niyan sa Pinas? Meron. At nakikita nyo, $1. In Philippines is 29 pesos.
Kumbo po kami. Kumbo kami.
Ano pa pwede? Sinsin Vinegar. Sinsin China. Huwag na, Tita Van, ayoko na. <laughs> Huwag ka!